Marami ngang fans ang sumusuporta kay Seth Fedelin sa gaganapin na laro nito sa Cebu. Ang mga fans nga ng FranSeth na taga Cebu ay excited na at todo suporta sa ating Seth Fedelin at marami nga ang pupunta para manood ng laro nito. Mapapanood nga ang laro ng Star Magic Artist mamayang 6 PM sa Toledo City Megadome, Cebu. Maari nga bumili ng tiket na nagkakahalaga ng 299 na pesos o pwede manood na lamang sa livestream. Ito nga ang post ng Star Magic. Karon ang adlaw, kapamilya. It's time to play ball with the Star Magic Shooting Stars at the Toledo City Megadome, Cebu this 6 p.m. Magkita ta. For those who want to watch the Star Magic Shooting Stars exhibition game via livestream, you can purchase ticket via tickets.iwanttfc.com. Ito nga naglitrato ni Seth nang makarating sa airport ng Cebu.